Eleksyon na naman sa susunod na taon, kaya ang ilang mga kakandidato pagtutuunan muli ng pansin ang pangangampanya. Para sa mga tatakbo sa pagkasenador at party list, mayroon silang 90 araw para mangampanya. Magsisimula ito sa ika-11 ng Pebrero hanggang ika-10 ng Mayo sa susunod na taon. Habang 45 araw naman para sa mga kakandidato para sa mga lokal na posisyon na magsisimula sa ika-28 ng Marso hanggang ika-10 ng Mayo. Pero bago pa man sumapit ang election campaign, may ilang mga kumakandidato na tila nangangampanya na. Karamihan dito ay sa social media.
May mga ilan ako nakikita.
Pero para kay Rachel, sang-ayon ito sa ginagawa ng ilang mga kandidato.
Okay naman, ma'am, kasi open naman siya sa public. Mas madali kasing makita ng mga tao yung mga advocacies or kung ano man yung mga sinasabi ng mga tatakbo as politiko.
Pero hindi nga ba ito early campaigning?
Kaya yung ginagawa nilang ads ngayon, it is merely an expression of yung freedom of speech guaranteed under the Bill of Rights.
Bagamat aprobado ng COMELEC sa ilalim ng COMELEC Resolution 11064 ang paggamit ng digital campaign, ang mga gagamiting online platforms kailangan maiparehistro sa COMELEC. Dagdag pa ng ahensya, hindi pa naman opisyal na kandidato ang mga ito.
First, kailangan magrehistro sila sa Election Information Department. Pero online ito. So you have to go to www.comelec.gov.ph. Pagkatapos, ano siya ha, ang deadline nito kailangan nyong malaman, December 13. O, pag hindi kayo nakapagrehistro, kayo ay mape-penalize. You will show cause why, ibibigyan kayo ng show cause order ngayon, why you are using digital technology na hindi kayo nakapag-register and you can be held liable for an election offense.
Pero maliban dito, tututukan din ng COMELEC ang paggamit ng AI at iba pang digital program para manira naman ng mga kapwa kandidato. Ayon sa founding chairman ng San Beda University Political Science Department at political analyst na si Gian Ines, mahalagang maging mapanuri pa rin ang publiko sa mga nakikita nila sa social media.
We cannot belittle the discernment of Filipinos, pero sa tingin ko malaki ang magiging role din ng civil society pagdating sa election na ito, lalo na when it comes to voters education. So makakatulong sila para ma-enlighten ang ating mga botante kung ano talaga ang mga totoong lumalabas sa social media.
Paalala ng COMELEC, hanggang sa December 13, 2024 ang deadline ng registration ng mga kakandidato ng kanilang mga online platforms. Kabilang dito ang kanilang mga social media accounts at pages, websites, podcast, blogs, vlogs at iba pa. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.